One, two, three, go! One little monkey jumping on the bed. Kami po, si Empress Martha at ang tatay niya, ay itutur kayo sa aming little shop. What's up? Ito po yung ano namin, yung aming gutter platter na pula. Hindi sa amin yan, hiram lang. Ito yung laminator namin. Tapos meron kami dito ng Cameo 2 gutter platter. Then, meron din kami heat press na 9x50. Ito yung PC ng aming, laptop ng aming sublimation printer. Ayan, naka dual monitor sa Stig. Ayan, sublimation printer namin. Ito sa gitna. Ayan. Yun. And then, dito naman tayo sa second part. Ito naman ang aming heat press na A3, 40 cm by 50 cm. Tapos, ito yung pang silk screen namin. Flatten yan, flatten tawag dyan. Tapos, ito yung mga sample product namin. Face mask, jersey shirt, tube mask. And then, meron kami itong makina. Yay! Ito yung bago naming baby. Ang A3 printer na EcoSolvent. EcoSolvent! And then, meron kami dito ng pigment printer. L310. And then, meron kaming Cameo 3. Then, sa ating PC namin. Yay! Yay! Ang saya ni Martha!
Parang di naman.
Yay!